Ito mga idol ang laro ni Basa versus Ronie Tandag, ang kilabot ng Tandag City. Nag-breaking si Basa. Ayan oh. Tingnan natin ang breaking niya. Kung ano ang papasok na bola. Ayan. So may pumasok mga idol. Kaya tira pa rin si Basa sa 1. Si Ronie ay kasalukuyang nakatingin. Nakatingin lang muna. Baka maubos, at tingin lang hanggang maubos. Pero saksihan muna natin mga idol kung maubos ba to ni James Basa. Tira 1 si James. Ayan. Pumasok. Malumanay lang na tira. Ito mga idol ang tira na pambigas rin ito na tirada mga idol. Pangbigas ba? No? Basta't mga tira na malumanay mga idol, pangbigas yan. No? Ayan. Yan ang mga tira mga idol, yung pinabundak mga idol na pinaikot-ikot. Yan ang mga tira naghanap ng manager. Yan. Ayan oh. Oh. Tira 4. Medyo mahirapan si bata nito mga idol kasi nakadikit ang pamato sa size. Tingnan natin. Ayan, nailong nga mga idol eh. Oho, nailong. Tira ni Ronie Tandag. Ronie, the Legend of Tandag City, ang kilabot ng Tandag. Ayan ha. Tingnan natin ha. Ano bang tinitingnan niya? Ayan, Jis ang tinitingnan ni Ronie. Baka ikarambula or ikombinasyon. Tingnan natin ha. Karambula, ayan. Panalo si Ronie mga idol.